Nakaranas ng magnitude 6 na lindol ang bayan ng Cagwait sa Surigao del Sur noong Sabado ng gabi. Sa Tandag City, naglabasan ng mga pasyente sa isang ospital dahil sa lakas ng pagyanig. Sa bayan ng Tagbina, napatayo mula sa higaan ng isang lalaki nang maramdaman ng lindol, habang ang isa nitong kasama ay napatalon mula sa terrace pababa sa kanilang garahe. Naramdaman din ang lindol sa San Francisco, Agusan del Sur, kung saan makikita ang tila pagduyan sa mga sasakyan. Ayon sa PHIVOLCS, naramdaman din ang pagyanig sa ilang bahagi ng Northern Mindanao, Caraga, Eastern Visayas at Davao Region. Paliwanag ni Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr., nagsabay-sabay ang mga lindol dahil napakaraming aktibong fault at trench sa lupa at dagat.
Ang dahilan po niyan sa ating bansa ay napakaraming aktibong faults sa lupa at sa dagat at ganoon din yung trench na tinatawag kung saan yung karagatan ay sumusuksok pa ilalim sa Pilipinas. Kada araw may 30 earthquakes at least na nare-record ang DOST PHIVOLCS.
Ang tinig ni Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr.